Sa pagsalubong natin sa twenty thirteen, panigurado magiging maingay.
Oo naman.
Nakagisnan na natin kasi na gumamit ng mga paputok, di ba? Pag uh, sumasalubong ng bagong taon, Maris.
Totoo yan.
Mm.
Tsaka yung mga iba nagtotorotot, palakasan ng mga pagpapatunog sa mga kaldero, yan, tsaka busina.
Torotot, kaldero, mm. Mm-mm, lata, yan.
Totoo yan. Pero habang tayo po ay nagsasaya, alam niyo po bang may epekto rin ang lakas at ingay ng pagpapaputok sa ating mga alagang sina Muning at Bantay?
Si Muning, kasama rin natin, makakasama natin ang eksperto siyempre sa pag-aalaga ng ating mga dogs and cats, ha?
Mm-mm.
Walang iba kundi ang veterinarian at host ng Born to be Wild, si Doc Nielsen Donato.
Oo. Born to be wild.
Good morning, Doc!
Good morning, Doc.
Good morning!
Thank you sa inyong
Merry Christmas!
Merry Christmas!
pagbisita, ha.
Happy New Year!
<laughs> Hello!
Oo, thank you, thank you, thank you.
Nako, naka-green.
Christmas na Christmas ka.
Green na green.
Oo, siyempre.
Mm, mm, thank you, thank you, Doc.
Thank you, thank you.
Ayan, nako. Eto na, ano ba yung masamang dulot talaga, Doc, doon sa mga alaga nating hayop kapag kami mga pumuputok?
Eto.
Pag New Year, yan, especially.
Mm-mm.
Alam mo yung mga pets natin, ah, ano yun eh, mga very sensitive yan. Lalo yung mga aso, di ba yung mga tenga nila malalaki, nakakasagap yan ng mga malalakas ng putok.
Mm. Mm-hmm.
Hindi, hindi lang tuwing Pasko, pero pag kumukulob, doon
Mm-mm.
Oh, mm.
natin maramdaman na talagang natatakot sila, nanginginig, pupunta sa mga ilalim ng mga kama.
Mm-mm.
What more kung panahon ng, ah, ng mga New Year.
New Year,
Oo,
So,
na marami nagpapaputok.
yung marami nagpaputok.
nakakaawa talaga yung mga reaction sila
Ano ba
Oo, oo.
na
yung mga senyales na talagang takot na sila o apektado na talaga itong mga alaga nating hayop?
Natatakot.
pag, pagka nakarinig sila ng malalakas na putok, makita mo talaga naghahanap, oo, naghahanap sila ng mga matataguan, yung mga nasa ilalim ng kama, tapos hinihingal, naglalaway, at talagang minsan mga iba dyan, napapadumi na lang.
Hindi nila alam saan pupunta, no? Mm-mm. Saka umuungol. Mm. Mm. Ah, ganun. Oo, oo, oo.
So, kahit maging aso, pusa, ibon, talagang grabe yung stress nila dyan.
Pati ibon, pati yung, yung isda, Dok.
Yung mga isda naman, more of the after, yeah, after the New Year, nagbabagsakan ngayon yung mga gunpowder niyan.
Ah, yung mga...
And yun, nagkakaroon ng mga casualties din yung mga alaga natin mga isda.
Ah, ayun. Mm-mm.
Mm-mm.
So, yung pusa at aso, pareho yan. Yung sa kanilang mga sense ng pag pagdinig.
Oo. E- even with wildlife, yung vibration na lang mga putok na ito, syempre yung mga reptiles like mga snakes, mga lizards, they can also feel distress.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm.
So, and then pagka umaabot ng mga New Year, ang daming mga nawawalang mga pets natin, lalo, lalo na yung mga aspin natin na,
Mm-mm. Mm. Ah, kasi hindi nila alam.
Oo.
Naghahanap sila ng ano, kumbaga shelter.
oo, yung mga wala sa loob ng bahay.
Mm-mm.
O bukod po dun sa mga sinabi nyo, pati ba ang mga hayop eh pwede ring uh, tamaan ng asthma, ganyan?
Oo. Oo.
Mm.
Um, very sensitive nga sila kasi ang mga strong senses nila are their sense of smell, sense of sight, and sense of uh, hearing.
Mm-mm. Mm-mm. So, Doc, ano mapapayo natin sa mga may alagang hayop para maiwasan yung mga sinasabi niyo?
Mga pet owners po natin.
Mm-mm.
Nako, ah, okay, very good, ano, very good question, ano.
Mm.
So, yung pinaka cheapest way and safest way is uh, pag meron tayong mga alaga sa loob ng bahay, i- i-full volume lang natin yung mga radio natin, and then, or television, manood lang sila ng television, pasok nila sa kwarto, at least mabuff yung Yung sound,
Cheapest way, oo. Ah, okay. Mm. Mm. Mm-mm.
So,
So, from the, sa
ano.
ibig sabihin yung sound ng T V at radio, mas okay yun para sa mga alaga nating
labas.
Oh, at least constant yun eh.
hayop.
Unlike yung mga firecrackers, ang lalakas nila na sporadic yung
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Oo.
At least pag music, baka matuto pa silang kumanta.
pagputok nila. Oo. Or,
Mm-mm.
<laughs>
some of uh, some of their pet owners, ang ginagawa nila, bumibili sila sa amin ng mga tranquilizer.
Ah.
Ah,
Ah, ah, para ano
So, oh,
talaga?
sila, oo.
so mga a few minutes before, like
Para tulog sila.
<laughs> New Year.
thirty minutes before nung, nung New Year, papainumin na nila yung aso nila.
Mm-mm.
Tapos yun, kalmado, parang high lang siya.
Ah, advisable yun. Advi- ay, advisable yun.
<laughs> Parang high lang sila.
Oo, kasi, you know, it's depende.
I- hindi ba mahal yon? Hindi ba mahal yun, Doc?
Eh, medyo, isang beses lang naman isang taon mo gagawin
May kamahalan.
Mm, o sa
yan, ano?
Oo.
bagay, o at least.
Mga magkano ba yun?
Ah, siguro nasa mga one hundred fifty per tablet.
Ay,
Depende sa
Mm, oh, hindi naman masama.
mura naman pala eh. Um, mm,
bigat ng aso mo.
Oo, para dun sa mga
eh,
Oo.
alaga niyong hayop na mahal na mahal.
pwede bang maano, parang nasisiraan ng ano yung aso, yung parang nauulol pagka gano'n, hindi niya na kaya.
Ah, hindi naman.
Ah, hindi naman.
Kaya lang, yung effect ng pagka-nervyos nila, it can last for for days.
Mm.
Mga iba dyan, hindi kakain,
Oh.
Ah, okay. Oh, so magwo-worry ka, gano'n.
sobrang takot. Oo, yan.
Mm.
Oo.
So, mga iba naman, pag meron silang vacation houses, instead of spending their New Year in the city, pupunta silang probinsya kung saan hindi masyado malakas yung...
Mm. Mm. Dok, sa experience mo, ah, after New Year, maraming nagpapatingin sa inyong mga may
Ah. Papatingin
Oo, naku, naka, nagkakaroon ng arrhythmias.
alagang hayop, ano?
Yung mga pag chinek mo yung heart talaga, ang bilis pa rin.
Oh, talaga?
ng heartbeat nila.
Mm, kawawa naman.
Nakakaawa talaga.
Mm.
Lalo na yung mga senior na aso.
Mm.
Pagka six years old above, nagkakaroon na ng mga sakit-sakit sa puso yan.
Mm. Ah, talaga.
Kung, kung hindi nyo naman nakita yung mga senyales na yon, dapat pa rin ba na ipatingin after uh, New Year yung mga alagang hayop para makasiguro lang?
Hindi naman. Uh, like, di ba, meron mga dogs tinetrain for defense, ano?
Yung mga K nine.
Yung mga K nine,
Mm.
Mm-mm.
mga bago pumasa yan, pinapaputukan ngayon sa gilid ng tenga.
Ah, sanay na sila, ganon.
So, sanay yan. So, there are dogs and other animals that can tolerate this one.
Ah.
Pero,
Okay, oh.
Mm.
very minimal lang yung mga pets natin na ganyan.
Ah, ito, Maris, bahagi na kasi ng tradisyon tuwing bagong taon yung pag-iingay at pagpapaputok maha. Kaya yan eh, talagang ginagawa ko taon-taon.
Mm-mm. Eh, pero may masama raw na epekto yan sa mga hayop. Ano kayang gagawin ng ating mga pet owners at para maiwasan nga magkaroon yan ng masamang epekto sa ating mga, sa mga alaga nila? Alamin natin yan sa Panlasa ng Masa mula kay Michael Fajatin. Michael!